Kamusta mga boss? Ngayong araw, samahan nyo muna ako mag-ride. Pupunta tayo ng San Jose del Monte, Bulacan, sa may Grotto Church. Hindi muna tayo pupunta sa mga bike shop. Ride muna tayo, short ride lang. Medyo tumataba ako eh. Kailangan magpapawis. Dito tayo ngayon sa May Kawayan. Sana wag umulan. Dilim ng ulap eh. Medyo matagal-tagal din ako hindi pumunta ng ano ng grotto. Dati yung di pa ako nagbablog, halos araw-araw ako nandoon eh. Masarap kasi yung ahon dun eh. Sakto lang eh. Folding bike nga pala itong dala ko. Try natin to iahon. Ano lang to eh, 6 speed. Size 20 yung gulong. Sarap talaga isingit itong folding sa traffic. Kaya gustong gusto ko gamitin to eh. Oy, shoutout nga pala kay boss ninyo ah. Isa sa mga solid nating subscriber. Taga dito lang daw siya sa May Kawayan eh. Wala na dito yung nagtitinda ng buko. May mga prutas. Kaliwa tayo dito. Dito sa may Petron. Pag diniretso ata to, labas nito Novaliches eh. Hindi tayo daan. Oh, wala na yung ano. Malinis no. Tagal ko kasi hindi nakakapunta dito eh. Isang taon na rin. December yata ako huling pumunta ng grotto eh. Sarap dito oh. Mapuno.
May ahon dito eh. Tignan ko kung kaya ko to gamit tong folding. Dati hirap na hirap din ako dito eh. Ito mas mahirap folding eh. Kaya naman, kaya. Dati kasi parang hirap na hirap ako eh. Tapos may usok no. Hingal na hingal ka. May usok ka maaamoy. Ay, nagsisiga. Whew. Kakaliwa tayo di, ay kakanan tayo dito. Dito yung papuntang grotto eh. Dito sa may Save More. Dito na tayo mga boss. Kaya lang di naman tayo makakapasok eh. Sarado ata eh. Malamang sarado yan. Sarap sana tumambay sa taas dyan no. Saka sa likod. May Robinson na pala dito. Ay, sarado nga. Hindi tayo makakatambay. Sayang. Pwede palang pumasok mga boss. Ayun oh, may mga nagbabike din eh. Kailangan lang natin ng face shield. Hindi ko kasi nadala yung face shield ko sa bahay eh. Buti lang may nagtitinda doon. Boss, face shield isa lang. Yun. Boss, thank you. Iwan natin yung bike natin dito.
Sarap dito, oh. Presko yung hangin. Sariwang hangin. Doon yung dalawang nagbabike ko. Pwede naman pumunta dito mga boss, basta may face shield lang kayo tsaka face mask. Hanggang alas 4 lang to. Dati alas 5 eh. Sarap dito, oh. Medyo madulas lang yung hagdan. Kahit tayo.
Akyat naman tayo dun mga boss. Tayo sa taas.
Pwede ba ako magtrapo?
Ayan, ang dami rin namamasyal mga boss oh. Alas 4 na, init pa rin ha. Akyat tayo. Kaya nga umakyat ah. Hingal akong umakyat.
Tayo. Kalula. Kita yung mga bundok dun, oh. Okay mga boss, bago ko tapusin tong video na to, shoutout muna tayo. Shoutout kay TK De Guzman, Crosive MTB, ito kaibigan nating vlogger to, paki-subscribe na lang ha, Crosive MTB, Levi Amado, Cedric Remulla, Frederick Ferrer, Alan Berches, shoutout kay Marky Loco TV, yan, kilala ko rin to eh, shoutout sa'yo. Kay Esther Hitalia at kay Phil Emanuel, shoutout po. Elmer Cadiong from South Korea, kay Genesis Makalulop, Joseph TV, Wilmer Veralio, Julius Erlano, Renzo Santiago at kay Eric Motobike. Ito, shoutout sa inyong lahat mga boss. Kain tayong pares mga boss. Kaya lagyan mo ng taba ah. Ayun mga boss, no, dito ko lang tatapusin tong video na to. Maraming salamat sa pagsama. Kita-kits na lang ulit tayo sa susunod na video. Hoy boss. <laughs> Ay galing boss.
Wala, nag-ride lang.
Jerome, shout out.
Shoutout sa mga naka-folding, ang lalakas nyo.
<laughs> Hindi.
Saan galing, sir?
Dito lang sa grotto boss.
Ah, tropa ka lang?
Oh, bigay tayo sticker boss. Dito tayo boss. Taga saan kayo boss?
San Jose.
Ah, dito lang.
Ah, Valenzuela ka pa, layo.
Valenzuela ako eh. Oo.
Solo ka lang.
Solo lang, nag-vlog-vlog lang ako. Ganyan din gulong ko eh, icon eh. Oo.
Ah, may MTB ka rin.
Oh, syempre, ito lang eh, masarap gamitin eh. Oh boss ha, subscribe mo ako boss ha.
Ang Cadiente, Bike Vlog, shoutout sa'yo, sir.
Oo. Oh, shout out din sa'yo boss Jerome.
Salamat. Salamat sa sticker. Yun oh, nagagala lang sa sticker ko. <laughs>
<laughs> Syempre, ganyan tayo mga bikers eh.
Salamat, sir, ah. Didikit ko na.
Dikit mo na boss.
Kita, walang daya, ah.
<laughs> Walang daya, yun oh.
Kita, walang daya, nice.
Kaya, suporta agad si boss. Yun oh.
Yun oh.
Sticker natin. Boss, abangan mo tong video na to. Baka bukas upload ko to.
Rock and roll.
Rock and roll.
Salamat, sir. Ride safe.
Boss, thank you, thank you.